Hello, good morning guys. Welcome ulit sa aking vlog. So today is, anong araw ba ngayon? Today is Wednesday yan. August 21, so 10 o'clock na ng umaga dito. So, pero yung init pang alas 12 na. Yan, ganito po ang itsura ng Mardin. Yan, lagi ko naman binablog yan guys. Sobrang init. Tirik na tirik kahit alas 10 pa lang. So yun guys, may nagtanong nga pala about sa work dito sa mga lalaki. So sasagutin ko yung mga tanong. Marami nagtatanong guys sa Facebook. So dito po sa Turkey, napaka-selected professions lang yung mga available dito sa mga foreigners, especially sa mga Pilipino. Mostly ang mga trabaho ng mga lalaki dito guys is sa sushi, sushi chef. Pero karamihan sa kanila guys mga cross country dati pa. And yung iba mga nag-tourist visa tapos dito nagpa-residence permit. So ganyan po ang ginagawa ng iba. And then there is po sa office, mga construction. Sa construction office meron din po, madalang lang. And dito sa mga nakilala ko dito sa southeastern Turkey, dito sa south ng Turkey, may mga nakilala ko dati dito mga engineer sila ng ano ng minahan ng mga ginto saka bronze, zinc. So isa siyang minahan, isang company ng minahan na maraming mga minerals ang minimina nila. So marami kong nakilala dito guys. So mga engineers sila mula sa Africa. Nag-move sila from Africa to Turkey dito. And the rest, siguro sa mga hotels and restaurants dito sa coastline diyan sa part ng ano ng Mediterranean like Bodrum, yung ano Antalya, diyan meron daw doon diyan mga Pilipino nagtatrabaho sa mga five-star hotels. Pero dito po sa mga ibang mga cities wala ka po masyado makikita. May mga nagtatrabaho diyan sa Ankara, sa mga tawag doon, sa embassy yan, may mga lalaki din. Sa ano naman sa mga rehabilitation guys, marami ding may mga lalaki rin, especially dito sa Diyarbakir meron din diyang rehabilitation nagtatrabaho mga Pilipino. Saka meron din mga Pilipina. So masahista mga Pilipina. And the rest wala na. Wala na, wala guys, wala masyado dito. Hindi siya katulad ng Arab countries na maraming oportunidad para sa mga lalaki dito, hindi. Kasi yung dito sa Turkey, kung ano meron sa ating mga professions, marami din sa kanila. So hindi nila kailangan, saka mas malaking pasahod ng foreigners kaysa sa mga locals, kaya hindi sila nag-hire ng mga foreigners masyado.
Limited, limited lang talaga. So yun, nasagot ko na yung ano nyo guys, nasagot ko na ang inyong katanungan. And about naman kung magbi-business kayo dito, marami po dito opportunidad about sa business. Kung mapera ka, pwede ka dito magtayo. Ang malakas dito ng business is food industry. Kung magtayo ka ng mga restaurant or coffee shop, mabenta dito kasi kahit saan part ng Turkey guys, tourist spots, maraming mga turista. Kagaya dito sa amin guys, kung mapera lang tayo, pwede tayo magpatayo dito ng coffee shop or restaurant para sa mga foreigners. Kaso nga, kailangan ng milyon-milyon na pera para makapag patayo ka dito, and dapat ikaw is kimlik holder or meron kang passport, Turkish passport. Dapat citizen ka dito. So hindi ka dito pwede magtayo hanggat hindi ka citizen. Pwede ka magtayo naman, pwede rin ang gagamit ka ng tao, kaso nga lang nakapangalan sa kanya. So yan naman po guys, and napakainit na. Yan. Bye-bye na. Thank you very much.